Hello, hello guys! For today's video nga ay iginala namin ang aming bata batuta sa mall dahil nagyayakag siyang pumunta ng playground. Nakakaawa naman dahil buong araw na siyang nagpupumilit na gusto niya daw pumunta ng playground. Kaya ayan at pinagbigyan namin siyang mag-asawa. Minsan lang naman. Ayan nga at sobrang excited niya na niyan nung makita niya yung mismong logo ng Tom's World. Ayan, at Paskong Pasko pa nga dito sa Robinson. Ayan nga at ipapasok na naman namin siya doon sa playground na gustong gusto niya. Kailangan lang mag-register at kailangan nakasocks din yung parent at bata na maglalaro doon sa mismong playground. Ayan nga at silang magtatay nga ang papasok doon at ako ay tamang chill lang sa upuan. Ayan, rest day kumbaga dahil rest day ng tatay, rest day din ng nanay. Charot! Siya naman ang magbantay sa kanyang bata batuta. Ayan at sobrang saya ng anak namin nung pagkakita niya ng playground. Dahil Sunday nga, kaya sobrang daming tao ngayon dito sa mall. Ayan nga at papasok na yung aking mag-ama at dito lang ako sa labas. Ayan at naghubad na ng sapatos yung aking anak. Ayan nga at iniwan na yung kanyang tatay. Pinuntahan niya nga agad yung playground na gustong gusto niya at ayun, dun siya agad sa slide section. Ayan nga at maraming choices ditong pagpipilian ang mga bata. Educational din talaga yung playground na ito dahil maraming matututunan yung mga bata at pwede silang makipag-friend sa iba't ibang mga batang nandito. Ayan nga at tuwang-tuwa ang mga bata. Nakakagalak talaga sa isang parent na makita yung kagalakan ng kanilang mga anak na nag-e-enjoy. Ayan, at pupunta na siya doon sa ball. Ayan, at tumakbo na. Todo habol ang kanyang ama. Ayan, at tumalon na nga. Sigurado nga mamaya paglabas namin dito ay bagsak agad ito at matutulog agad itong bata na to dahil sa sobrang pagod niya. Ayan nga at palabas na rin kami that time. At pumunta kami dito sa section na to dahil bumili lang kami ng panlinis ng tsupon niya. Ayan nga at natutuwa nga akong tignan dahil marunong siyang gumamit ng iniikot-ikot na to. Ayun nga at nauna na sa akin at naglaro na nga. Ayan at marami din tumatambay dito sa section na to. Yun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa aking mini vlog. Salamat po!